Good morning mga katrabahador. Niaday ko karon diri sa atong kulungan sa atong lovebird. So, ang atong lovebird nidaghan na gyud siya, nagsugod lang sa walo ka buok. Karon perti na naghana tungod kay ginapakaon nato siya feeds. So karon pa lang gyud ta nakabalik sa atong pag-post og video no tungod kay nabisi ta ba pila ka mga kabulanan, pero ipadayon ta ni nga channel, ayaw mo kalimot og subscribe, like and share sa atong YouTube channel Boy Trabahador para mapadayon nato. Kini atong gipakaon guys, mga uh, bunga ni sa dawa para mas lalo siyang healthy, yang mga langgam dili siya magkasakit. So dapat dili lang dawa, paminsan-minsan pakaonon po nato sila og tangkong. Kaya ang tangkong, while nga mag-itlog na sila, ang ilang itlog dili mabugok, mapiso gyud tanan. Ug kini guys, mao ni siya mga katrabahador ang imnonanan lag tubig. So mo batog na na lang na sila dire, naa mga tubig dire kay need po nila nga makainom. Nya diri ta sa kuan sa itloganan, itloganan ay daghan ding kuan. Kini kada isa gyud dinhi di gyud ni masiruhan na kini mga itlog, yang uban nagapiso na. Kaya nga ni oh, piso na oh. Oh, lupad yang mama. So need gyud siya og kanang nay atop sa ibabaw no, kay para dili mabugok ang iyang mga itlog. Nya safety siya, dili mainitan, dili kon bugok. Kani naa ni siya piso oh. Oh, piso na na niya. Ano ni sila? Uh, ang mama ani mag mag ano maglumlom, tapos ang iyang papa magakuha pagkaon para ipakaon siyang mama para dili mabian ang itlog hantod magpusa siya. So nindot kayo guys magbuhi tag lovebird sa atong panimalay kay kinig ano na to gikan ta sa trabaho makapawala og stress. Makakanta tag meow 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 meow.
Ginagawa mo.
Lagi daha kay tungod sa kabisi nato gikan tag bukid ba atay mga gipang ano dito sa farm, gipang tanom. So karon nakabalik na gyud ta sa atong channel no, Boy Trabahador, Boy Trabahador YouTube channel. Ay gyud kalimot sa pag-subscribe, like and share. Salamat kay mga guys. Bye-bye.